Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ang Payaso. Ito'y taong nineteen sixty sa siyudad ng Edinburgh, kung saan may limang magkakaibigan, sina Eric, Sandra, Susan, Nathan at Cyril. Magkakasama din sila sa eskwelahan. Nabalitaan nila ang tungkol sa mga nawawalang bata sa siyudad. Isang araw, malakas ang ulan, ngunit nagbisikleta si Nathan para puntahan ang mga kaibigan. Lalong lumakas ang ulan at naputol ang kadena ng bisikleta niya. Aayusin sana niya ito nang may narinig siyang boses.
Nathan, halika dito.
Sino kaya yung nagsalita?
Hindi napigilan ni Nathan ang sarili at sinundan ng boses papunta sa isang kuweba. Pumasok sa kuweba si Nathan. Sa loob may nakita siyang lalaking parang payaso na may kakaibang ngiti at dugong tumutulo mula sa kanyang mata. Nakakatakot din ang tawa niya. May mahabang hiwa sa gilid ng kanyang pisngi, parang demonyong nakadamit payaso. Aalis na sana si Nathan pero nahabol siya.
<laughs> Saan ka pupunta? Dalawamput pitong taon akong naghintay.
Pagbukas ng kanyang bibig, lalong lumaki ang kanyang mga ngipin. Niya ang kamay ni Nathan at dinala sa loob pa ng kuweba. Naputol ang braso ni Nathan at napasigaw ito sa sakit. Ilang araw na ang lumipas mula ng insidente. Nalulungkot ang mga kaibigan ni Nathan. Nasasabik silang makita siya. Matagal nang hindi bumabalik si Nathan. Humingi ng tulong ang pamilya niya sa pulis. Malungkot din ng mga kaibigan niya. Lumipas pa ang mga araw, ngunit walang makita ang mga pulis.
Hanapin natin si Nathan. Paano na lang siya biglang nawala?
Ilang araw ang nakalipas, biglang naglaho si Sandra. Ngayon takot na takot na silang lahat. Hindi nila malaman kung bakit nawawala ang kanilang mga kaibigan. Paglipas ng ilang araw, nakilala nila si Martin. Pinatawag niya ang magkakaibigan.
Bakit mo kami pinapunta dito?
Sa tingin ko, makakatulong ako. Kaya tinawag ko kayo. Meron akong napag-aralan tungkol sa isang misteryosong payaso. At sa tingin ko, siya ang kumuha kina Sandra at Nathan.
Payaso? Sinong payaso?
Sa tingin ko, matutulungan ko kayo, kaya tinawag ko kayo. Huwag na ninyong itanong kung paano ko nalaman.
Ngayon, takot na takot na silang lahat. Hindi nila naiintindihan. Pinatawag sila ni Martin sa sementeryo. Takot na takot silang lahat. May kakaibang ihip ng hangin doon. Malakas na hangin. Nililipad ang mga dahon at isang puting anino ang biglang dumating. Napasigaw si Suzanne.
Duwag! <laughs> Kailangan mo pigilan ang takot. Kahit anong mangyari, pigilan mo ang takot mo.
Ha? Bakit naman?
Dahil yan ang papatay sa'yo. Tulad nila Sandra at Nathan na pinangunahan ng takot nila.
Ha? Hindi ko maintindihan.
Hindi mo alam? Kinuha sila ng payaso. Sobrang lakas niya at lalo siya lumalakas pag natatakot ka. Bumabalik siya tuwing dalawamput pitong taon at kumakain ng mga bata. At pag lumakas siya ulit, matutulog ulit ng dalawamput pitong taon. Ilang libong taon na siyang ganyan. Kaya dapat labanan mo ang takot mo. Nag-iiba-iba ang kanyang anyo, depende sa kung ano ang kinakatakutan mo. Halimbawa, takot si Nathan sa lalaking may mahabang ngipin. Huwag mo na ako tanungin kung paano. At si Sandra naman, takot sa itsura ng isang aso. Kung gusto niyong makita ang mga kaibigan niyo, iligtas niyo sila bago ang susunod na itim na buwan. Kung hindi, magbabalik ang Joker at dalawamput pitong taon kayong maghihintay.
Hindi. Ililigtas namin ang mga kaibigan namin mula sa Joker.
Pumunta ang magkakaibigan sa labas ng syudad. Doon nakita nila ang kuweba. Papasok na sana sila sa kuweba nang biglang humarang sa lagusan ng isang malaking bato.
Naku po, napakadilim naman dito. Takot ako sa dilim.
Huwag kang matakot, Susan. Walang mangyayari sa'yo. Huwag kang matakot sa dilim.
May narinig silang malakas na tawa at nakita nila si Sandra.
Sandra, ikaw ba yan?
Oo, pero bakit kayo nandito? Takbo na, papatayin niya tayong lahat!
Nasaan si Nathan?
Pinutol niya ang kamay ni Nathan. Nasa baba siya ng kuweba pero hindi na siya mabubuhay. Ganun din ako, kaya umalis na kayo.
Anong sinasabi mo, Sandra? Andito kami para iligtas kayo ni Nathan. Huwag ka matakot, Sandra. Sabihin mo lang paano pumunta sa baba ng kuweba.
Sinundan nila si Sandra pababa ng kuweba. Bigla na lang naging pula ang paligid ng kuweba at narinig ang napakalakas na tawa.
Nako, lumalakas lalo siya. Sabi ko umalis na kayo. Papatayin niya tayong lahat.
Huwag ka mag-alala.
Shh! Mabilis siya mag-iba ng anyo. Hindi mo mamamalayan kung kailan.
Biglang dumating si Joker sa anyo ng ama ni Martin.
Hindi siya ang papa mo. Siya si Joker. Di ba sabi ko sa'yo kanina, nagpapakita ang Joker sa anyong kinatatakutan mo? Pero huwag kang matakot.
Lumapit ang payaso at hinila ang kamay ni Sandra, saka lumipad sa ere.
Lubayan mo siya!
<laughs> Kukunin ko kayong lahat.
Pagkasabi nito, bigla siya naging pusa. Takot si Eric sa mga pusa.
Hindi! Hindi! Umalis ka! Lumayas ka dito!
Huwag ka matakot, Eric.
<laughs> Bakit? Lalabanan mo ba ako? <laughs> Tuturuan ko kayo ng leksyon.
Nag-ibang anyo muli ang payaso. Natakot ang mga bata dahil bigla itong nagbuga ng apoy. Pero hindi sila tumakbo. Tinibayan nila ang kanilang loob. Kalaunan, unti-unting humihina ang payaso. Nakita nila si Nathan na papunta sa kanila. Natakot ang mga bata nang makitang naputol ang kamay ni Nathan.
Umalis na kayo! Kung hindi, ganyan din ang gagawin ko sa inyo.
Ngunit tuluyan nang humina ang kapangyarihan ng payaso dahil wala nang natatakot sa kanya.
Pakakawalan ko kayong lahat kung hahayaan ninyo si Nathan sa akin.
Ngunit hindi umalis ang magkakaibigan.
<laughs>
Nilapitan pa nila ang payaso. Tuluyan nang humina ang payaso hanggang sa naging lupa na ang kanyang anyo at humalo sa sapa.
Umalis na kayo! Iwan niyo na ako dito!
Unti-unti, natunaw na ang payaso sa lupa at namatay. Masayang masaya ang mga batang magkakaibigan dahil natalo nila ang isang halimaw. Ang wakas.
Shout out to our channel members. Shout out to Cherry Safarina Montelibano, Lucien Abelardo, Ivy Camposagrado, Oscar Meneses, Lovely Eleanor Buenaventura, Segunda Katigbak, Yering Karim, Dirk Pido, Renz Ronomi Calier, Gracie Brel Pido, Kat Burglar, Bob and Joe, Maria Cristina Rivera, Athena Phoenix, Anting Guerra, Philippine Mountaineering Society. Shout out to our solid listeners. Rosie Di Mesa, Yolanda Gintebano, Imelda Pascua, Cherry Alintozon, Ana Luna Tial, Daragang Magayon, Karina Garcia. Badeta Plaza, Nori, Tarzan in Palawan, Rona Besagas, Erlinda Samson, Private Lim, Michael Gray, Liu Mati, Girly Guillermo, Paris Mickey Philippines, Ronnie and Joe, Datu Horror Story at sa lahat ng overseas Filipino workers sa buong mundo.